What's up guys? Ngayon ipapakilala ko sa inyo itong bagong binhi ng DA, Department of Agriculture, branch ng Taytay. Ito yung BioSeed. Hybrid ito na binhi at napakadali daw nitong itanim. Pinamimigay lang naman nila ng libre, so subukan natin. Wow, grabe! 1 week pa lang to, oh. 'Di ba? Kita nyo? Matangkad na siya. Ganito naman siya guys kapag 2 months, may mga bunga na, marami ng bunga ang lumalabas. Pero kapag binuksan mo ito, hindi natin bubuksan, pero pag binuksan mo ito, halos wala pa siyang laman. Tingnan nyo naman, mas matangkad pa to sa akin. Guys, 3 months na pala yung mais natin ngayon. Pero halos wala kang mapansing pagbabago. Maliban na lang sa bunga, mas bumilog at lumalaki yung mga bunga. So yun lang yung nagbago, pero yung tangkad niya, halos parehas lang nung 2 months siya. Sabi nila pwede nang i-harvest ito, pero mag-aantay pa tayo ng isang buwan dahil ang gagamitin sa pag-harvest ay harvester.
So excited kami ngayong araw guys, 4 months na ang ating mais at hinahanda na rin nila yung harvester para sa pag-aani ng mais na to. Saglit lang daw ito at ang tinaniman naman natin ay maliit lang din, within 1,000 square meters lang ito. So tingnan natin kung gaano kaganda at gaano kadali itong i-harvest. So ito guys, mayroon ng isang sako. Titingnan natin ito kung gaano kaganda yung